Tara, samahan ninyo ako at ako ay hahanap ng aming ulamin ngayong gabi dahil kami ay galing sa baryo dito sa aming munting farm at kami nga ay umuwi na dito sa bahay. Ayan nga ang madadatnan mo dito sa aming oval na tinatawag, ang pinakaplaza ng aming lugar. So ayan na nga, kada taon, ayan ang set up nila dito. Kada taon nga, ayan ang set up nila dito, ang mga mayroong mga tiyangge, mga, mga bumibili ng mga pangregalo bago Pasko hanggang New Year yan. Diyan sila nag, naka-stay yung mga nagtitinda. May mga nagtitinda ng damit, mga laruan. As in na para talagang palengke siya na lahat ng kailangan mo ay mabibili mo dito. Meron na rin sapatos, may mga sandals, yan. Lahat ng mga kailangan natin na pangregalo, kung meron man tayong budget na pangregalo, tayo ay makakabili dito. Hindi na natin, hindi na natin kailangan pang dumayo sa Angeles City or sa San Fernando City sa mga palengke nila dahil dito lang ay mahahanap mo na ang mga pangregalo. Sila nga pala ay naka-open kada gabi. Ito ang ay tinatawag nilang night market dahil lahat na dito ay ating mabibili na. Dito din sa gilid ng extension ng ating elementary school ay meron din mabibilan ng mga iba't ibang ulam. Ikaw na ang pipili kung anong gusto mong ulam. So ako nga ngayon, dito nga ako bumanda para ako ay makahanap ng aming ulamin ngayong gabi. Dahil nga hindi na nga ako makakapagluto at oras na para kapag in-order ko to at aking hintay ng ilang minuto at ito ay aking uuwi at kami ay makakakain na kaagad. Si Daddy Love ko nga ay nauna nang umuwi sa bahay para siya ay makapagsalag na ng kanin. At kami naman ni Bunso ay nag-iikot para makahanap ng ulam at dito nga kami napadpad sa mga nagba-barbecue. So ayan, pipili na lang ako. Kaya sa mga gustong bumili ng mga pangregalo nila, dito na kayo pumunta sa ating night market, dito sa ating plaza, dito sa Pandacaqui. So ayan, hanggang dito na lang ang aking munting video. Babush!